Ano pa yung mga craylings natin? Tingnan natin. Ayan. Pansin ko lang nung pinagpag ko sila. Uh, parang napil na pa, napilit. Pero malalaki na. May mga namatay pa rin. So, mas mainam siguro na hayaan lang muna hanggang kusang umalis na sila sa tiyan ng kanilang ina. Para mas marami yung mabuhay na sila. Madami naman sila. Siguro nasa fifty siguro to. Wait, wait, wait. Yan, yan na lang. Yan na lang. Yan. Yan sila. Mas okay siguro dito. Try natin dito. Yan. Ayan. Hindi ko makita. Ayan. Ayan sila. Ayan. Ayan. Uy. Ako ba? Kasama ka naman. Ayan. Sorry, nawala yung ilaw. Saan na ba sila? Ayan. Walang madilim. Kasi, kasi madilim. Ayan. Ayan sila. Ayan. Ilayo natin konti. Ayan. Ayun. Ang magandang spot. Blurred. Ayan. Oh. Wala na naman. Uh, may sensor kasi yung ilaw natin.
Oh, ayan. Huwag nang piliting pagpagin sa mga nag-aalaga siguro. At try na i-try kong kan, hindi muna tanggalin yung mga craylings.